Ating programa, Pungsoy at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Ito na naman ang katanungan ng isa nating taga-subaybay. Sabi niya kasi, bakit daw ba patuloy siyang minamalas? Siniswerte siya pero minamalas din kalaunan. Bakit daw ba ganon? Kaya ang tanong niya sa atin, sana naman daw mabigyan natin ito ng pansin. Bakit ganon? Hindi nagtutuloy-tuloy yung swerte niya. Bagkus makailang, swerte ngayon, sa mga susunod na buwan, malas na naman. Parang ganon, hindi magtutuloy-tuloy. Kaya yan ang katanungan niya. Sabi niya, meron ba talagang taong ganon? Hindi nagtutuloy-tuloy ang swerte. Sa totoo po, meron talaga tayong taglay na bad luck sa ating katawan. May bad luck tayo sa ating katawan. No? Lahat halos tayo meron yan. Kaya yung iba, talagang sisid na sisid yung takbo ng kabuhayan. So hindi makabangon. Ang iba naman, siniswerte pero kalaunan minamalas, siniswerte, minamalas. Hindi katulad ng ibang tao na nagtutuloy-tuloy yung swerte. Bakit daw ba ganon? Yun na nga, taglay natin ang bad luck sa ating katawan simula pa lamang nung tayo isilang. Ang importante dyan, para magtuloy-tuloy yung swerte, dapat alisin. Paano ba maalis yan? Ito po, tingnan natin kung paano maalis. Simulan na natin. Patnubay ng langit sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Sa gabing ito, pag-usapan natin ang problemang idinulog sa akin ng ating taga-subaybay. Yun tungkol dito sa walang patid na malas. No? Pero susulyapan natin yung bandang dulo. Ito muna yung isa natin tagapanood. Wika niya sa akin, maraming beses na siyang nagnegosyo. Pero lagi na lamang siyang lugi. Kaya naman hindi na niya malaman kung magnenegosyo pa siyang muli. Nagtataka lang siya kung bakit, no? Yung mga kapatid naman daw niya talagang may business pero napakaswerte. Pero siya, lagi na lang nangungutang doon sa kanyang mga kapatid para magsimula ng bagong negosyo. Kaya ang tanong niya, bakit ganon? Yung mga kapatid niya swerte, bakit siya wala? Hindi.
Talaga daw ba may taong gano'n? So yun na nga po, yung sinasabi ko kanina, na bawat isa sa atin nagtataglay ng bad luck. Hindi lamang natin alam. Siguro yung mga kapatid ng ating tagapanood na ito na nagtatanong, eh, nalusaw na yung bad luck nila. Baka hindi nito alam nung kanyang kapatid na nagpadala sa atin ng mensahe na may ginagamit pala ito na pang-alis ng bad luck. Sa totoo po, maraming uri ang pang-alis niyan eh. Kaya lang, yung iba kasi, eh, hindi talaga alam, no? Ngayon, tuturuan ko kayo. Nababanggit ko na ito makailang beses na. Halos maraming beses ko na itong natanong o maraming beses ang natanong sa akin at maraming beses ko na rin itong binigyan ng kaukulang kasagutan ang patungkol dun sa panglusaw sa bad luck, kumalas sa katawan. Ito yung tinatawag natin Jinx Remover Stone. Ang Jinx Remover Stone ay isang uri ng natural stone na pag nilagay mo sa water at binabad mo doon ng 15 minutes at yung pinagbabara nito ang siya mo ibubuhos sa katawan mo, sa sandaling nagawa mo ito, sabi nga, 3 to 6 months po pwedeng malusaw na yung negatibo na nasa katawan mo. Yung namamahay ng bad luck, malaki ang posibilidad na malusaw. Ganon din po yung mga kapatid marahil nito, ganon ang nangyari. Nalusaw yung bad luck. Pero hindi alam nitong isa kung bakit. So yan, tinuturo ko sa inyo. Ang proseso ng panglusaw dyan, yung tinatawag natin Jinx Remover Stone. Pwede nyo rin itong gamitin, no, sa buong family nyo. Kayong lahat, pwede nyo gamitin. Ngayon, mismo doon sa bahay nyo, pwede rin alisin yung tinatawag natin bad luck. Kasi kung may mga bisita kayo na nagdadala ng mga negatibo, maiiwan talaga yan doon. So, pwede nyo rin gamitin yung Jinx Remover Stone na panglinis doon sa inyong bahay. Yung pinagbabara, no, ipanlinis. Ano po? Ngayon, ituloy natin yung katanungan ng tagapanood natin na ito. Tuloy natin yung tanong niya. Yung tanong niya, bakit nga yung mga kapatid niya, oh, kaya siya nakipagkita, ayun. Kaya siya nakipagkita sa atin. Ito pa, nakipagkita na ito bukod dito sa tanong niya. Ano ba ang pwede lang gawin upang makahulagpos sa tila sumpa ng kapalaran sa kanya? May asawa na raw siya at may dalawang anak, kaya nais niyang maging matagumpay sa negosyo. Kumikita din ang asawa niya pero hindi sapat. Kaya sa pagnenegosyo ang nais niyang ituon ng pansin. Pero bigo raw siya. O, dahil dito, ano bang gagawin niya?
Dahil nagkakasunod-sunod yung malas niya, yung negosyo niyang malakas ay bumagsak hanggang sa bawat negosyo na pasukan niya ay laging lugi. Siyempre, ano nga ba problema niya? Yung tila sumpa na kumapit sa kanya. Mahalaga na gumamit siya ng pang-alis ng bad luck na nabanggit na natin kanina. No, yung Jinx Remover Stone, kailangan lusawin ang namamahay sa bahagi ng katawan na nagdadalang malas. Madali lang ang paggamit nito. Yun, napaliwanag ko na kanina. Pwede rin sa negosyo habang ginagamit niya. Asahan kako na magtatagumpay siya sa negosyong papasukin. Malaki rin ang maitutulong ng kung talagang wala na talagang tila wala nang pag-asa yung malas na nararanasan, no? Kahit yung sa negosyo, lagi na lang bumabagsak. Ito ang gawin nyo, maglagay kayo ng yung tinatawag nating Guardian Protection Stone. Yung Guardian Protection Stone, pwede nyong ilagay doon sa inyong tahanan o kaya naman sa inyong opisina o sa lugar ng negosyo upang hadlangan nito ang mga negatibo na pumapasok sa inyo, bagkus ang positibo ang lagi niyang papasukin. Ang Guardian Protection Stone ay ilagay lamang sa isang bahagi ng iyong bahay upang maiwasan ang mga negatibong magpatuloy na lumapit sa iyong lugar. Kapag ka nangyari ito, sunod-sunod na yung swerteng mangyayari sa iyo. Ayun po. Ngayon may tanong pa. Sana doon sa nagtanong sa akin, no, eh makatulong ito yung binabanggit natin. Ngayon, ito pa, yung iba naman, nagtatampo na sa Panginoon Diyos, bakit daw sila malas, no? Bakit sila minamalas? Kaya ang tanong, nasaan ang biyaya ng Diyos? Yung iba, gano'n ang tanong eh. Marami sa tagapanood natin, no, ang nagtatanong din kung sila ay nakakaranas ng sobrang paghihirap sa buhay. Sinasabi nila, nasaan ang biyaya ng Diyos? Madasalin naman sila, pero bakit hirap na hirap? Kung makaahon, ay saglit lang. O, yung mga nagtatanong patungkol dito, na hindi daw nararamdaman ang biyaya na binibigay sa kanya ng Panginoon Diyos. Halimbawa na lamang, sa kabila ng kapos kayo sa pera, masasaya naman kayong mag-anak, magkakasundo at nagmamahalan. Isang biyaya na yan. Kung ganito, isa ito sa biyaya ng Diyos na hindi mo napapansin. Maganda ang kalusugan mo, isang biyaya ng Panginoon Diyos na hindi mo napapansin dahil nakapokus ka lamang doon sa iniisip mong swerte. Kapag ka kasi nakapokus ka lamang sa Nakapokus ka lamang doon sa pera. Yun ang iniisip mo, nakapokus ka lamang sa pera kasi ang iniisip mo, kapag ka pera, marami kang pera, swerte ka. Kaya nagtatanong ka eh, oh, bakit ganito, wala akong swerte, no? Pero kung binigyan ka ng Panginoon Diyos ng napakagandang kalusugan, aba, yung biyaya yun eh, biyaya yun. Marahil hindi mo napapansin kasi nakapokus ka nga sa pera, nabanggit ko kanina. Pero yung maganda mong kalusugan at magandang samahan ng pamilya mo ay maayos, isang malaking biyaya na binigay sa'yo ng Panginoon Diyos. Ngayon, patungkol doon sa pera, salapi, kaunlaran, ano ba ang dapat gawin kung patuloy pa rin na minamalas? Yun na nga, binabanggit na natin yung Jinx Remover Stone. Baka namamahay sa katawan mo. Kasi nga sabi ko kanina, bawat isa sa atin may taglay ng bad luck sa katawan. Kapag hindi yan naalis, suswertehin ka, bubuluso ka, suswertehin ka, bubuluso ka, o kaya patuloy ka sa minamalas. Ngayon, pagka naalis yan sa pamamagitan ng Jinx Remover Stone, asahan mong tuloy-tuloy yung swerte mo. Magugulat ka na lamang, magiging swerte ka sa pamilya mo, magiging swerte ka sa career mo, sa negosyo mo, at higit sa lahat, magiging maswerte ka rin sa magandang kalusugan mo. So, gamitin mo yon, no? Ngayon, napag-uusapan na rin lang natin yung kalusugan. Marami sa atin taga-subaybay ang nagpapasalamat sa atin patungkol doon sa pagkakakuha nila ng Energizer Magnetic Power Pendant dahil may magandang resulta para sa kanilang kalakasan sa katawan. Yung taga-suki natin taga-Australia na laging panauhin natin kaninang umaga lamang dito sa aking opisina, balikbayan siya eh. At talaga naman pagdating niya lang eh, pagbukas ko ng pintuan, pinagmamalaki niya agad yung suot-suot niyang Energizer Magnetic Power Pendant. Sabi niya nga, ginaya niya pa yung pendant ko, pinalagyan niya rin ng gold dahil nakikita niya raw. So yun po. Sabi niya kasi dati talaga laging masama ang kanyang pakiramdam. Yung tila baga ano, tamad na tamad siyang kumilos dahil napakabigat ng kanyang katawan. Nagpapacheck pa naman siya, hindi naman malaman kung bakit. Pero kumbaga wala siyang sigla eh. Kapag naroon siya sa trabaho niya, talagang minsan lulugo-lugo siya eh. Hindi niya alam kung bakit. Pero nung gamitin niya raw yung Energizer Magnetic Power Pendant, eh ba, napakaliksi niyang kumilos at hindi niya na nararamdaman yung pagiging nanlalambot siya. Kaya personal daw siya pumunta sa atin nung nagbalik bayan nga siya. At naging panauhin ko nga siya kanina at kumuha pa siya sa atin ng 5 Energizer Magnetic Power Pendant na dadalhin niya daw sa bansang Australia para ibigay doon sa mga kamag-anak niyang naroon. Dahil alam niya makakatulong ito. Kaya nako po, salamat naman. Ano po?
Sa darating po palang sa darating na Saturday, July 19, Saturday po, nariyan po ako sa Calamba, Laguna. Tutuloy naman tayo ng Lipa City o Lipa, Batangas. Sa July 19 po yan, Saturday. At sa darating naman na Sunday o July 20, nariyan naman po tayo sa Santa Cruz, Laguna. Nariyan po tayo. Kung nandiyan kayo sa lugar na binabanggit ko at nais nyo magpapunsoy, gusto nyo sumabay, pwede naman nyo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Yan din ang number ko sa aking Viber o kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. Okay, follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. O kaya mag-text kayo o kaya tumawag. Yan po. Doon sa mga nais magpa-schedule ng pungsoy, yan, no? Pwede nyo akong tawagan sa numerong aking nababanggit. May schedule din tayo bandang Novaliches, pero next Sunday pa yon, no? Na, dito lang, Quezon City. Isang pinatatayo ng mga apartment ang ating titingnan, no? Yan po, nung nakaraan, galing tayo sa Tagudin. Nakita ko yung pinunsoy ko dyan na lupa pa lang ngayon, malaking building na, napatapos na, ano po. So ngayon, dumako tayo sa mga katanungan ng ating tagapanood. Basahin natin. Sino-sino ba ito? Si Rosemary Raga. Ito si Rosemary Raga, patuloy ito na sumusubaybay sa atin. Gayon din si Ronda Julian, Josephine Gamboa, magandang gabi sa inyo. Shoutout po si Marisa Galiote ng California. Kamusta na po yung mga kababayan natin dyan sa bansang USA, particular sa California. Iris Flores, magandang gabi sa iyo. Sabi niya, mag-start daw siya ng business. So, okay po yan, ma'am. Mag-start kayo. Tingnan natin, ha. Mag-start kayo ng business ngayong month. O, ngayong month, pwede po. Habang wala pang ghost month. 8 to 1. Piliin niyo pong, pwede po, pero dapat patapos na yung buwan na ito. Ano po? Pero lalakas yung business mo, magtutuloy-tuloy, mga month pa ng October yan. Pero okay na magsimula ka. Binabati din natin si Carmelita Tarosa, Emily Cruz. Si Emily Cruz. Ba si Emily Cruz?
Si Emily Cruz, may pagsubok talagang dadaanan. Ano po? Gumamit po kayo ng tinatawag nating Jinx Remover Stone o kaya yung Energizer Magnetic Power Pendant. Ano po? Tessie Ono. Magandang gabi, Lenny Kalisay, Delma Marquez. Shoutout po. Salve Sabihon. Ito. Ang panaginip niya, hindi naman ako nakagat ng pusa, pero nasugatan ako. Pangatlong panaginip ko na po na kinagat na ako ng pusa sa kamay at braso. Eh, kasi ang pusa o kaya aso, simbolo yan ng inyong, sabi nga, kaibigan yan eh. Simbolo ng kaibigan mo sila. Ngayon kung napanaginipan mo na sinaktan ka ng alaga mo, kinagat ka, maging maingat ka sa mga taong nakapaligid sa iyo na itinuturing mong mga kaibigan. Petronella Benko, Diogracia Linag, Magandang Nelba, Pasitol, shoutout po. Ma, okay lang po ba na nakaharap sa bintana pag nakahiga? May kurtina naman yung bintana, di naman bukas. Kung maliit ang, kung tutusin, di yan okay. Pero kung maliit yung kwarto mo, eh no choice tayo. Tama yun, sara mo na lang yung bintana mo. Ano po? Ito naman si Japanese character, good evening daw from Japan. Corazon Logica, yung pong Irembe Talisman, may orasyon po yan, pero kahit hindi nyo nabigkasin yung orasyon, kasi mahirap bigkasin, okay lang po, basta yung orasyon na yon naging nasa bulsa ng inyong katawan, ano po. Pero yung madadaling bigkasin doon, pwede nyo bigkasin. Pero dumaan na kasi sa proseso ng ritual yan, kaya okay lang nang gamitin kahit hindi bigkasin yung ritual, orasyon. Clarissa Canlas, 1972. Eh, trial po, may pagsubok din. No? Si 1949, ako eh, kalusugan, ang pasuotin mo ng Energizer Pendant. Corazon Logica, paano po malalaman kung natanggap na yung ibinalik na lucky charm? Nyo ang ibinalik na lucky charm.
Corazon Logica. Ma'am, tawagan niyo ako. Ano pa, hindi, para mas malinaw. Ano po? Paano malalaman kung natanggap niyo? Tawagan niyo po ako. Hindi ko po mapaliwanag ito. Ano po? Tawagan niyo ako, mas magkakaintindihan tayo. 0917-940-1111. Crisanta Dadon, good evening. HDJF GSF JF from Amman, Jordan. Yung kababayan natin sa Jordan, magandang araw, magandang gabi yung mga OFW dyan. Geogracia Lina. Magandang gabi sa'yo, Geogracia Lina. Medyo ingat sa mga scammer. Ingat din sa mga iskandalo, no? Hindi maganda. Kaya ingat-ingat. Kaya ano to, Streams, good evening po. Shirley Napicol. Pwede ko kayo maka-order sa office ko ng Jinx Remover Stone. Yung mga binabanggit kong charm dito po sa akin, makaka-order po kayo. Yaya Nel Vlog, magandang gabi. Lita Cardinal, Lolita Laigo ng Amman, Jordan. Shirley Napicol. Ay, yung Guardian Remover Stone, sa office ko po makakakuha kayo niyan. Miriam Espelardo ng British Virgin Island. Sophia Elospe, yung Jinx Remover Stone po, 3,700. Carol De Silva, binabati kita, Bonifacio Bernardino, Lorna Santos, Carol De Silva, hindi po James, Jinx po, Jinx Remover Stone. Ruta Rosalie ng Kuwait, yung mga kababayan natin, OFW sa Kuwait, magandang gabi o magandang araw. Henny Hamilano, good evening po. James Polgar ng Tacloban City. Bonifacio Bernardino, 1962. May pagsubok po, may trial. No? Ingat-ingat sa apoy, aksidente at iba pa. Delma Marquez, Crisanta Bonifacio, Delma Marquez. May trial po, Delma Marquez, sa buhay mo. Ang negosyo naman po, ma'am, kung ano po yung hilig nyo, gawin ninyo, o kung hindi naman ninyo alam, pag-aralan nyo muna bago kayo mag-start ng negosyo. Carol de Silva, ito, de Silva.
Okay naman po yung kapalaran, no? Ingatan lang ang kalusugan. So, yan po. Sa mga tagapanood natin, ayan, kung may mga nais kayong pag-usapan natin, pwede naman nyo akong tawagan sa aking numero, 0917-940-1111. Nabanggit ko na rin kanina yung mga number na yan at yung ano po. Kung may mga nais kayong pag-usapan, pwede nyo akong i-mensahe at ito'y bibigyan ko ng pansin tulad nito mga tinatalakay natin, no? Basta't may tanong, sasagutin natin yan. Ano po? Doon sa mga nais magpupunsoy, nabanggit ko na yung number ko kanina. Ulitin ko, may schedule po tayo dyan sa Saturday, dyan po sa Calamba, Laguna at Lipa City. Sa Sunday naman, July 20, nariyan naman po tayo sa Santa Cruz, Laguna. Medyo babalikan lang natin, magkalayo kasi, no? So, kaya yan po. So, yan po. Wala na po tayong oras. Pakishare lang po ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso, o kasambahay. Pakilike na rin ang video nang sa ganoon ay maging masaya naman ang inyong lingkod. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ay lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, nilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan. Thank you.